Magandang araw sa inyo, mga batang Pilipino. Kumusta kayo? Sana ay masaya kayo at handang makinig sa isa na namang magandang kwento mula rito sa Batang Pilipino T V. Ngayong araw ay mayroon akong isang napakagandang alamat na siguradong magugustuhan ninyo. Ito ay kwento tungkol sa kabutihan ng puso at sa pagmamahal at paggalang sa kalikasan. Isang kwentong puno ng mahika, kabutihan at aral sa buhay. Handa na ba kayong manood at makinig? Kung handa na kayo, huminga ng malalim at sabay-sabay nating pakinggan ang mahiwagang kwentong Si Maria Makiling, ang tagapangalaga ng kalikasan at kabutihan sa paanan ng bundok na tinatawag na Mount Makiling, ay naninirahan ng isang napakagandang diwata, si Maria Makiling. Ang kanyang buhok ay mahabang mahaba, ang kanyang tinig ay malambing na parang hangin sa umaga, at ang kanyang puso ay busilak. Laging handang tumulong sa sino mang nangangailangan. Sabi ng matatanda, si Maria Makiling daw ang tagapangalaga ng kalikasan. Siya ang nagbabantay sa mga puno, hayop at sa mga ilog na dumadaloy sa bundok. Kapag may taong mabuti at marunong magpasalamat, madalas daw silang pinagpapala ni Maria ng mga prutas, bulaklak o halamang gamot na biglang sumusulpot sa kanilang daan. Tuwing umaga, makikita siya ng mga ibon at paru-paro, naglalakad ng marahan habang inaalagaan ang mga halaman. Isang araw, isang matandang lalaki ang naglalakad paakyat ng bundok. Pagod na pagod, pawis na pawis at gutom na gutom siya. Lumapit si Maria at mahinhing nagsabi, "Lolo, kain po muna kayo. Heto po ang kaunting prutas. Magpahinga po muna kayo rito." Nagulat ang matanda dahil napakabait ng dalaga. Kumain siya ng may pasasalamat at bago siya umalis, iniwan niya ang isang kumikislap na gintong barya. Ngunit hindi lahat ng tao ay tulad ni Maria. Ang karamihan ay umaakyat sa bundok upang magnakaw ng mga prutas, bulaklak at ginto mula sa ilog. Labis na kalungkutan ang nararamdaman ni Maria sa tuwing ganito ang kanyang mga nakikita. Dahil sa kasakiman ng mga tao, unti-unti siyang naglaho at nagtago sa bundok. Ngunit kahit hindi na siya nakikita ng mga tao, sinasabi ng mga matatanda na si Maria ay nananatiling nagbabantay. Tuwing umuulan, tuwing umuusbong ang mga bagong halaman, o tuwing may batang nagtatanim ng halaman, nararamdaman daw nila ang sigla ni Maria Makiling. At kung minsan, kapag tahimik ang kagubatan at malamig ang simoy ng hangin, parang maririnig mo ang kanyang mahinhing tinig na nagsasabing, "Alagaan ninyo ang kalikasan dahil ito ay regalo ng Diyos sa inyo."
Kaya mga bata, ugaliin natin ang pagiging mabait at mapagbigay kahit walang anumang kapalit. Pangalagaan ang kalikasan sapagkat ito ay biyayang dapat ingatan. Ang tunay na kagandahan ay nagmumula sa kabutihang loob. Huwag maging sakim at madamot dahil nawawala ang biyaya kapag tayo ay hindi nagpapahalaga at hindi tumutulong sa kapwa. At yan mga batang Pilipino, ang kwento ni Maria Makiling, ang diwata ng kabutihan at tagapangalaga ng kalikasan. Ating tatandaan, tuwing naglilinis tayo ng ating paligid, nagtatanim ng halaman, o tumutulong sa ating kapwa, si Maria Makiling ay nariyan, nagmamasid at sumasaya dahil pinipili ninyong maging mabuting bata. Maraming salamat sa panonood at pakikinig, mga batang Pilipino. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento, huwag kalimutang mag-like at subscribe dito sa Batang Pilipino T V. I-share ninyo rin ito sa inyong mga kapatid, kaibigan at kaklase para sila rin ay matuto ng magandang asal at pagmamahal sa kalikasan. Hanggang sa muli, mga bata. Paalam!